Alas otso na ng gabi kung makauwi sa kanilang tahanan si Aling Shirida sa Barangay Asin Road. Kadalasan kasi ay alas siyete nagsasara ang kanyang pinapasukan. Pero higit sa lahat, inaalala nito ang kaligtasan ng kanyang walo at siyam na taong gulang na anak tuwing may pasok ang mga ito sa eskwela.
Yun yung sinasabi ko sa kanila, kailangan na mag-ingat tayo sa ano, sa sa mga surroundings natin. At saka kung merong nagpapatupad ng ano, ng kumbaga law, yung mga dapat sundin, kailangan sundin natin kasi para sa ikabubuti ninyo yan. Ayan.
Ngayong nalalapit muli ang pasukan sa mga paaralan, nakatutok ang Baguio City Police Office sa pagpapatupad ng curfew sa mga menor de edad.
Usually nag-co-coordinate uh, tayo dun sa barangay kasi katulungan po natin ang mga barangay tanods dyan and of course yung P T A, malaking tulong po yan para uh, itong pag-implement ng curfew of minors, eh, um, matutulungan din natin hindi lang yung sa peace, uh, hindi regarding sa part lang ng police kundi pati rin part ng school, ma'am.
Malaking hamon naman ito para sa Barangay Irisan dahil sa lawak ng kanilang barangay. Kaya naman, tulong-tulong sila at ng ilang residente sa pag-iikot tuwing gabi.
Oo, pag may pag may nakukulto ng mga nagrorondang tanod natin, ah, sila na ang ano na, sila na ah, kung kailangan i-turn over sa pulis, o pero karamihan yung kinarpon nila, sila na ang hinahatid doon sa bahay nila. Tina-turn over sa parents.
We will strictly implement yung curfew for minors and yun nga po, yung mga mag-aaral, alam naman po nila yung sa Baguio is uh, nine nine P M to four A M is uh, their curfew hour. So mostly naman sa kanila is uh, umuwi earlier than nine noon.
Hiniling rin ng B C P O ang kooperasyon ng mga magulang sa pagpapaigting sa mga menor de edad. Sa datos ng ahensya, aabot sa walumpu't isang kabataan na ang lumalabag mula Enero hanggang Agosto ngayong taon. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.